Usap-usapan naman ngayon ang lumabas ang balitang sinundo umano ni Paulo Avelino si Kim Chiu sa airport matapos ang pagbabalik nito mula sa Singapore kung saan nakapanood si Kim ng concert ni Taylor Swift. Dahil dito, labis na kinilig ang mga fans. Bagamat walang opisyal na kumpirmasyon hinggil dito, patuloy pa rin ang kasiyahan ng marami sa mga taga-suporta ng KimPau sa patuloy na pagpapakita ng closeness nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa bawat araw. Bukod dito, patuloy ang mga spekulasyon at pag-iisip ng mga tagahanga hinggil sa tunay na kalagayan ng kanilang mga iniidolo. Bukod sa mga balitang umano'y pagsundo ni Paulo Avelino kay Kim Chiu sa airport, tila mas marami pang mga insidente ang nagpapakilig sa mga tagahanga ng dalawa. Marami ang napapansin ang mga magkasamang litrato at aktibidades nina Kim at Paulo sa kanilang mga social media accounts na tila nagpapatunay sa mas malalim na ugnayan sa pagitan nila. Ang mga simpleng ngiti at mga lambingan mula sa isa't isa ay lalong nagpapakilig sa mga tagahanga na patuloy na umaasang maging totoo ang mga haka-haka hinggil sa kanilang relasyon. Gayunpaman, sa kabila ng mga ipinapakita nilang closeness sa publiko, nananatiling misteryo pa rin ang tunay na kalagayan ng kanilang ugnayan. Maraming tanong pa rin ang naiiwan sa isipan ng mga tagahanga. Gaano nga ba sila ka-close? May mga espesyal na pag-uusap ba silang nagaganap? Hanggang saan nga ba ang kanilang relasyon? Sa kabila ng mga katanungan, hindi mapipigilan ng mga tagahanga ang pag-asa at pananabik na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang paboritong mga artista.